Punos mo.
Welcome to my <laughs> channel.
Video ka tapos post mo sa video.
Welcome to my channel. <laughs>
Mag-upload na ako. Upload mo na?
Yeah. Yeah, nandito po kami sa bahay nila Ate Gang-aw. Ito si Ella, si Ella. Ayan. Ayan. Si Kuya Gino.
Hello po.
Katatapos lang po namin gumawa ng TikTok.
Kaya po nakalabas yung channel.
TikTok na sobrang kakatuwa pero kakahiya.
<laughs> Pagod.
<laughs> Yeah. Then, si Kuya Macloy, syempre, kasama niya si Ella.
Tawagin mo si Aris ulit. Videohan mo siya doon. Ate Gang Aw.
Sila Kuya Macloy.
Andun si Ate Gang Aw. Tawagin mo.
Hello, Ate Gang-aw. Si Ate Gang-aw, siya po ang ating official <laughs> chef.
Nagbablog ka.
<laughs> Salamat po sa pag-invite dito. Yan.
Ng mga araw na
Pa? Okay lang po yan. So, yan.
kita.
Let's continue ang ating video. Tingnan natin si Ate Gang-aw sa baba. Okay. Ilang taon na nang kami makarating sa kanyang bahay. Ngayon ay nakarating na kami ulit sa kanyang bahay. Ito na. Ate Gang-aw! Hey, hello! Wow! Ano po niluluto niya?
Pansit.
Pansit.
Ala, wala kang
Yan. Okay lang po yan. Actually, oh, keme-kemeng vlog lang to, te. Hindi po ako huwag kayo mag-alala, hindi ko i-upload sa YouTube. Private lang na ano to. Gawa-gawa lang na vlog. Yan. And si Sheba. Si Sheba. Ang lang home sweet home. Yan. Yan. Family Gang-aw. Si Kuya na si Kuya. Nandiyan si Kuya na may ginagawa pa sa labas. So, kamusta ate? Ano ginagawa niyo? Anong luto po yan? Can you tell us ano pong klaseng luto yan?
Pansit.
Pwede ka na magluto, te, magtinda te ah.
Hindi, nagtitinda kami dun sa baba. Kaso konti lang.
Ay, talaga?
Hindi nagawa.
Ba't di na kayo nag-continue?
Anong ginagawa niyo na ngayon, te? Si Kuya, bumabiyahe pa rin. Hindi na. Tapos may mga ingay po doon sa taas, nandun po sila actually kanina.
Ano ba yan?
<laughs> Yun.
Live?
Ha? Hindi po, video lang po to. Tsaka hindi ko pala i-upload sa YouTube. <laughs> Hindi po ako vlogger. <laughs> Ano lang, keme-kemeng ano lang to. Joke-joke na video lang. Pero pwede na ba ako mag-vlog, te? Kasi ano ako eh, camera shy, video shy. So, tinatry ko lang kung pwede ba.
Sa inyo paalam.
Okay lang po. Tuloy po tayo dyan. Yan, si ate. At salamat po sa pag-invite. Kahit naka-istorbo kami sa inyo. Ay, Sheba, Sheba! Sheba, let's go upstairs again. Tinatawanan mo ako sa English ko, Sheba. Ano ba dapat?
Upstairs.
Oh, upstairs. Ah, may S with S. Upstairs? Upstairs. Okay, thank you. So, upstairs daw, sabi ni Sheba. Hi! <laughs> Again!
Nag-record kami!
<laughs> Ay, nag-record ba kayo? Sorry naman! Naistorbo ko ba kayo?
Opo.
<laughs> So, nagpa-vlog kasi ako. <laughs>
Ang ganda na eh. Actually, ganda na siya. Dumating ka lang.
So, siraan tayo ng ano. <laughs> Thank you!
Ito yung gym natin.
Hanggang dito na lang, bye-bye. Love you.
Masasayang mga araw nakasama kita. Paglalambing at kulit mo na hindi nakakasawa. Go, Maclark.
Punong-puno ng ligaya ang ating pagsasama, na parang wala nang sisira ang lahat.
Bakit ba dumating ang oras na ito?
Nabalitaan ko na wala ka na. Hindi ba't sabi mo di mo ako iiwan? Di pababayaan na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nariyaan sa kabilang buhay? Sa kabilang buhay. Di ba't sabi mo di mo ako iiwan? Di pababayaan na ika'y mag-isa? Hindi ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nariyaan sa kabilang buhay? Yeah, you.